Kaninang umaga nga, maaga talaga akong nag-asikaso para nga maaga ko rin malinisan itong metal rack. Plan ko na nga rin mag-mop ng buong bahay, kaya nga ito, napalinis na rin ako ng konti. Tapos nung hapon, nagbukas naman ako ng mga parcel. Pero syempre, bago nga yun, hi, hello, welcome to my vlog. Kahapon nga, ang nalinisan ko lang talaga yung ref at medyo natagalan din talaga ako sa paglilinis. Kaya nga ito, ngayon ko na lang aasikasuhin tong metal rack. Kung dati, pinagsasabay-sabay ko talaga yan sila ng linis. Pero ate, katawan ko nga ay nahihirapan. Kaya nga ito, inuutay-utay ko na lang talaga sila. Bali, pinagtatanggal ko nga lang lahat ng nakalagay dito para nga malinisan ko rin na maigi. At kanina nga habang nag-e-edit ako nitong video na to, naisip ko nga na parang kailangan ko na ng malaking version na ganito. Medyo dumadami na rin kasi talaga yung mga gamit ko, kaya nga hindi na talaga magkasya dito. Ito yung basahan nga lang pala yung ginamit ko sa pagpupunas nga dito dahil syempre bakal nga yan, baka nga kalawangin kapag ka basa. Tapos nang malinisan ko na nga yung metal rack, winalisan ko na nga rin yung pwesto nito. Naisipan ko na nga rin i-mop para nga siguradong malinis. At nang okay na nga, syempre binalik ko na nga rin kaagad. Hanggang ngayon nga marami pa rin talaga akong nababasang comments na nanghihingi nga ng link nitong metal rack na to. At kadalasan yung iba nga nakakaligtaan ko talagang basahin, kaya nga yung link ilalagay ko na lang dyan sa comment section. Ito ang induction cooker ko, hindi ko na balak ibalik sa karton dahil nga sa ganda nito, hindi niya deserve itago, deserve niyang i-display, oo. Pero dahil maliit nga lang tong organizer ko, hindi ko nga maintindihan kung paano ko ba sila ipupwesto. Kaya nga ayan, halos nagkanda hilo-hilo muna talaga sila bago sila makapwesto. Uy, syempre lahat naman ng ilalagay ko dyan na gamit, pinagpupunasan ko nga muna bago ko nga ipagbabalik. Pinagpatong ko na nga lang pala itong induction cooker tsaka nga yung rice cooker dahil yung ilalim lang din naman yung medyo malaki-laki nga yung space. O di ba, sa sobrang dami ko ng gamit, hindi ko na alam kung paano ko sila ipupwesto. Kaya nga yung iba dyan, halos pinagpatong-patong ko lang talaga para nga magkasya sila sa lagayan. Medyo may naiba nga lang din ng pwesto para syempre kahit papaano meron namang mabago sa paningin ko. At hanggat hindi ko talaga nakukuha yung maganda nilang aura, ayan, pinagpapalit-palit ko talaga sila. At hindi lang naman basta-basta maglalagay, titignan din kung maganda ba sa mata. Ito nga ring mga tasa ko, balak ko na nga lang din pagpatong-patungin para nga meron pang space para sa ibang gamit. Alam ko talaga meron ngang malapad na version nitong metal rack at feeling ko naman kakasya ngayon dito. Basta nga patagilid lang. Kaya nga pag nakasahod ako, bibili na rin ako ng ganun. Tapos ito namang maliit, balak ko ngang ilagay dun sa may bandang sala para nga kahit papano makakapag-display-display pa nga ako doon. O di ba kahit anong liit ng bahay, basta maparaan ka, parang malaki na rin yan. Basta nga malawak lang talaga yung imagination mo. Gaganda at aayos nga ang bahay. Siguro sa mga susunod na araw, ditong part naman yung aayusin at lilinisin ko. Pero sa ngayon, magma-mop na nga muna ako ng buong sahig dahil matagal-tagal na nga rin akong hindi nakakapag-mop. Ito ang kutson namin na makapal, ibabalik ko na nga muna sa pwesto niya. At yung manipis na nga lang ulit yung gagamitin namin para nga madali lang mailigpit. Pag itong malaki kasi yung gamit namin, iurong-urong mo pa nga itong upuan para nga maibalik mo lang sa pwesto. Eh super bigat pa naman yan, kaya nga ang hirap din ibalik. Kaya nga nung yan yung hinihigaan namin nung mga nakaraang araw, nakalatag lang talaga yung maghapon sa sahig. Hindi nga rin ako makapagwalis ng maayos noon. Kaya nga ang dami ng alikabok sa paligid na ang sakit-sakit na talaga sa mata. Anong silbi ng bagong walis kung hindi naman magamit? At dahil nakapaglinis naman ako dun sa may bandang tapat ng CR, pinaglalagay ko nga muna doon yung upuan nga nitong dining chair. Ah, upuan ng dining set.
Para nga malinisan ko rin ng maigi yung ilalim nga ng lamesa. After ko nga makapagwalis ng buong bahay, syempre ang kasunod nga niyan, ito ang pagma-mop. Nagpatak nga rin pala ako ng tubig na may halong Zonrox dyan sa sahig, pero hindi ko na nga naipakita. Hindi ko na kasi makita yung bote nga nitong spray mop, kaya nga ayan, pinatakan ko na lang yung sahig. Na grabe, sobrang sarap sa pakiramdam na na-mop nga yung buong bahay. At feeling ko talaga malinis na malinis na nga, kaya nga ayan, yung mga upuan pinagbabalik ko na rin sa pwesto nila. Pero pinagtatanggal ko na nga rin muna yung mga damit nila para nga sa Sunday maisabay ko na sa paglalaba. Hindi ko nga alam kung sa amin lang ba talaga yung ganito na grabe, sobrang dami talagang langaw. Na sobrang nakakainis kasi pati sa video sumasali sila. Kaya nga naisip ko na buksan na nga tong mosquito lamp at dyan ko nga pinwesto sa lamesa dahil dyan talaga sila tumatambay. O di ba, ang galing ko, nakapatay ako ng isa. Nung mga oras nga na yan, meron talaga akong mga hugasin. Pero hindi ko na nga muna inasikaso at magpapahinga na muna ako. Kasi grabe, naglinis lang naman ako ng bahay pero para na ako nag-gym sa sobrang daming pinawis. And ayan, itong mga nakaraang araw talaga, meron nga akong mga dumadating na parcel at naiipon na talaga sila, kaya nga kinahapunan, pinagbubuksan ko na nga rin. Pero syempre, abangan nyo na nga lang bukas yung mga separate video niyan. O siya, paano, anong oras na kaya naman magsitulog na tayo, oo.